Tinanghal na kampiyon ng FIBA Basketball World Cup 2023 ang Germany. Ito ay matapos nilang talunin ang Serbia sa score na 83-77 sa makabuntong hiningang final match sa Mall of Asia Arena sa Pasay City kagabi. Binitbit ni Dennis Schroeder ang panalo sa pamamagitan ng free throw at layup para umabante ang Germany sa 81-77. Naselyuhan ang panalo ng Germany nang hindi pumasok ang tira ni Aleksa Avramovic at sinabayan pa ng turnover ni Marko Guduric ng Serbia. May 12.6 seconds na lamang ang natitira sa laro. Ito ang kauna-unahang gold medal ng Germany sa FIBA Basketball World Cup. Nagtala ang Germany ng walong panalo at walang talo. Samantala, nakuha naman ng Canada ang bronze medal matapos nilang talunin ang USA para sa third place.